Huli cam sa Mandaluyong ang pagnanakaw ng dalawang lalaki sa isang tindahan. Ang isang suspect na nahuli sa akto, nagtangka pang magmano sa nagising na may-ari bago tumakas. Balitang hatid ni E J Gomez.
Pagmasdan ng dalawang lalaking naglalakad sa barangay Daang Bakal, Mandaluyong umaga nitong Sabado. Tumigil sila sa tapat ng isang tindahan at bahay. Sa kuha ng isa pang C C T V, kita ang isang lalaki na sumisilip-silip sa may pintuan habang natutulog ang isang lola na nasa tindahan. Biglang pumasok ang lalaki, tila may kinuhang gamit na agad niyang itinago sa kanyang shorts at saka nagmamadaling lumabas. Naglakad-lakad ang dalawa, nagsilbing lookout ang isa sa kanila hanggang muling pumasok ang kasama niya. Kinuha ng salarin ang cash box pero ibinalik niya ito nang biglang may dumaan sa labas ng bahay. Nagtago pa ang lalaki sa may paanan ng nakahigang lola. Nang magising ang lola, nagtangka pang magmano ang lalaki at saka siya lumabas. Maya-maya, lumabas ang biktima at sinubukang habulin ng mga lalaking nanloob sa tindahan.
Yung apo ko kumakain.
Kwento ng setenta y uno anyos na biktimang si Lola Reynalda, natangay ng mga sospek ang kanyang cellphone na nagkakahalaga ng halos tatlumpung libong piso. Ang cash box naman na tinangka rin daw nakawin, naglalaman ng mahigit sampung libong piso mula sa maghapong benta sa kanilang tindahan.
Nung nakaidlip ako, may biglang pumasok. Ay hindi ko naman siya kilala kung sino siya. Tapos, mga ilang minuto nagising na ako. Tapos nandito na siya sa ano sa tabi ko, nakaupo. Tapos magmamano siya. Sabi ko sa kanya, anak ng sino ka? Tapos bigla na lang siyang lumabas. Nagulat niya ako tapos kinabahan niya ako eh. Mabuti nga po at ano, walang nangyari sa akin.
Nai-report na sa barangay at pulisya ang insidente. Ang mga sospek na pag-alamang dati nang nasangkot umano sa mga pagnanakaw sa ilang barangay sa Mandaluyong.
Yung nangyari yan, nag-follow up operation agad ang pulis natin kasama ang barangay. Nag-coordinate kami sa additional sa kasi doon nakatira sila eh. Nakulong na yan. Nakulong na yan. Kaya may identify na yung pangalan, di lang mukha, pangalan, kung saan nakatira.
Patuloy ang pagtunton ng mga otoridad sa mga sospek.
Yung nagnakaw ng cellphone ko, sumuko ka na para mapagbayaran mo yung ginawa mo. Saka yun doon sa lookout, sana sumuko na rin.
Maawa kayo sa mga binibiktima nyo, lumaban kayo ng patas. Hindi namin kayo titigilan. Machechempuhan din namin kayo.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Inararo ng isang truck at isang van ang ilang motorsiklo sa Surigao City. Cecil, kumusta yung uh, lagay ng mga uh, nasalpok ng sasakyan?
Raffy, patay ang apat na sakay ng dalawang motorsiklo. Pumailalim sa nakabanggang truck ang parehong sakay ng isang motor habang tumilapo naman ang dalawa ring sakay ng isa pang motorsiklo. Base sa investigasyon, biglang lumihis ng linya ang truck at una nitong nasalpok ang van bago ang dalawang motorsiklo. Nadamay rin sa karambola ang isa pang nakaparadang motorsiklo. Ligtas ang mga sakay ng van. Ayon sa pulisya, posibleng nakatulog ang driver ng truck. Nasa kustodiya na siya ng Surigao City Police habang nagpapatuloy ang investigasyon. Walang pahayag ang driver. animnapu't pitong kilo ng karne at lechong baboy ang kinumpiska sa General Santos City. Binuhusan ng kemikal at binaon sa lupa ang apatnapung kilo ng karneng baboy at dalawampu't pitong kilo ng lechong baboy para hindi na maibenta pa. Ayon sa City Veterinary Office, natuklasan sa surprise meat inspection na walang meat inspection certificate ang dalawang tindahang nagbebenta niyan. Kung mahuli sila ulit sa parehong paglabag, tuluyan na raw na ipasasara ang mga tindahan. Walang pahayag ang mga may-ari ng dalawang nahuling tindahan. Ayon sa City Vet, kailangan sa slaughterhouse katayin ang mga buhay na baboy para matiyak na dumaan ito sa meat inspection at ligtas kainin.
Mainit na balita, nagpadala ng pahayag ang kampo ni dating Congressman Zaldy Co matapos siyang kasuhan sa Sandiganbayan. Ayon sa abogado ni Co na si Attorney Roy Rondain, hindi na nila ikinagulat ang pagsasampa ng kaso ng Office of the Ombudsman. Nagdesisyon naman na anya si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magsampa ng kaso nang pumutok ang issue. Sabi pa ni Rondain, pre-judged na ng Ombudsman ang issue noon pa man. Susubukan pang kunan ng reaksyon dito si Ombudsman Remulla. Detalye na po tayo ng resulta ng raffle sa Sandiganbayan ngayong umaga sa mga kasong graft at malversation of public funds laban kay Zaldy Co at iba pa. Kaugnay po sa substandard umanong flood control project sa Naujan, Oriental, Mindoro. May ulat on the spot si Maki Pulido. Maki?
Pasado alas nuwebe ng umaga, isinagawa ng Committee on Raffle ng Sandiganbayan ang special raffle para sa tatlong kaso na isinampa laban kay dating Congressman Zaldy Co, mga dating opisyal ng D P W H Mimaropa at mga opisyal ng SunWest Construction Company. So ang raffle ay bunutan para ma-assign kung saang korte ng Sandiganbayan didinggin ang kaso. Apat na justice ng Sandiganbayan ang nagsagawa ng special raffle At bago ito magsimula, ipinakita munang walang laman ang itim na box. Pagkatapos ay inilagay na ang bubunuting mga maliliit na bola na may mga pangalan ng mga division ng Sandiganbayan. So ang fifth Division ng Sandiganbayan ang na-assign sa kasong violation of Section three E of R A thirty nineteen o graft causing undue injury to government or private entity. seventh Division ang nakakuha ng violation of Section three H of R A thirty nineteen o graft na conflict of interest. sixth Division ang nabunot para sa malversation of public funds through falsification of public documents. Sa pagkakapaliwanag sa atin, batay sa rules ng Sandiganbayan, may sampung araw mula sa filing ng case para i-determine ng mga mahistrado ang probable cause at kung may sapat na batayan ang isinampang kaso. Kung may probable cause, maaaring mag-issue na ang korte ng warrant of arrest laban sa mga akusado. Connie?
Maraming salamat, Maki Pulido.
Kaugnay sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga sangkot umano sa anomalya sa flood control projects, kausapin natin si Assistant Ombudsman Attorney Mico Clavano. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang hapon po, Sir Raffy. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood.
Opo, ano po yung reaksyon nyo sa sabi ng uh, abogado na dating Congressman Zaldy Co na pre-judged na raw ni Ombudsman Remulla yung issue since day one?
Well, I, I think it's quite inaccurate to say that it's prejudged kasi trabaho naman po talaga ng ombudsman mag-gather ng ebidensya laban sa isang um, tao na pinagbibintangan na involved po sa corruption. So, pag hindi po natin paniwalaan yon na sapat na po ang ebidensya natin, paano na po sa prosecution? Hindi ba dapat full out confidence ang kailangan ng isang prosecutor para po talagang makonvict ang isang akusado sa isang kaso? So, feeling ko po na misunderstood po, no, ng ang role po ng ombudsman. Trabaho po talaga namin mag-prosecute.
Mm-hmm. Gaano po kalakas uh, yung uh, ebidensya at uh, yung inyong paniniwala na talaga mauuwi sa conviction itong uh, kasong ito, lalo na kay uh, dating Congressman, uh, uh, kay Congressman Zaldy Co?
Itong kaso po na ito ay yung unang kaso po na nirefer po kasi ng ay sa ombudsman. It was actually during the time na wala pa po si Ombudsman Remulla. So dumaan na po yan sa fact-finding, dumaan na din po yan sa preliminary investigation at naglabas na po ng resolution. No? So na, ngayon na nasa korte na po, we trust in our evidence, we trust in the process po na dinaanan po ng kaso.
Mm-hmm. Ah, ano naman po yung masasabi nyo sa pahayag ni Senador Ping Lacson na batay daw sa impormasyon ni Usec uh, Roberto Bernardo uh, na ginamit daw ng ilang opisyal yung pangalan ng Pangulo para paniwalain si Zaldy Co na aprobado ng Pangulo yung budget uh, insertions?
Ano ho yan? Sinusuri pa po kasi natin yung ating uh, evidence, yung mga statements po dito. Lahat po yan kasi puro half truth and half lie. No? I mean, yun po talaga ang challenge sa amin dito sa Ombudsman na tignan yung mga testimony, tignan ang mga statements at suriin kung alin doon ang tama ang, at, at, at totoo at kung alin dyan ang sinungaling lang po. No? Because hindi, hindi ka talaga pwedeng makakuha ng isang one hundred percent accurate na statement at alam naman ho natin yon. So, in fairness to uh, the former Congressman Zaldy Co, syempre titignan ho natin din yung mga sinasabi niya. Pero in fairness din po doon sa taong bayan, sa mga witnesses na nandito po sa Pilipinas at nag, uh, nag-submit ng sworn affidavit, sana po sundan din niya yung ehemplo ng iba dahil hindi naman po pwede na gagawin namin yung gusto niya namin gawin, which of course we will take on the challenge po, no, na to, to um, investigate and verify statements niya.
Mm-hmm.
But on the other hand, sana maging fair din po siya sa atin, sa ating lahat actually, at bumalik na din siya dito para harapin yung mga kaso niya sa, sa korte.
Mm. Paano niyo po ilalarawan yung mga ebidensyang hawak po ninyo laban sa mga akusado? Uh, malaking uh, parte ba nito ay puro mga testimonya o meron mga hard evidence, ika nga, mga uh, paper trail na pwede mag-convict sa mga ito?
Dalawang part po yan. Yung mga sa D P W H, um, officials and, and, uh, employees, madali lang po yung ebidensya dyan dahil lahat po yan nakadokumento. Sila mismo pumirma, sila mismo nag-issue ng certification. So yung mga dokumento po na yun, ang ginamit po natin para ma-identify kung sino talaga ang kasama sa proseso sa pag-approve ng isang substandard na project. Pagdating po sa, um, sa SunWest, um, documentary evidence po yan dahil sila po yung nakasulat sa G I S, yung Gener- General Information Sheet, um, kung saan umuupo sila bilang director ng kumpanya. Pagdating ng kay Zaldy Co, syempre may proof din tayo na siya talaga ang beneficial owner. Kumbaga, kahit wala siya, wala po siya sa, um, corporate papers, um, dinidirect niya ang operation at, uh, nan-, um, nakikinabang din po siya sa, um, sa earnings ng korporasyon na yon.
Mm-hmm. Well, yan po ang abangan natin uh, sa mangya- mangyayaring pagdinig. Yung mga nagbitiw na opisyal naman po, paano natin sila mapapanagot kung sakaling uh, uh, lumabas na na sangkot nga po sila?
Sino po? Sino po doon?
Yung mga nagbitiw po mga opisyal ng gabinete.
Ay ano po yan? Dadaan pa po yan sa verification dahil kakarinig lang po natin ng statement ni Ginoong Zaldy Co over social media. So, syempre hindi pa natin, uh, na-investigate yan ng malalim. No? So, that will undergo through the same process po.
Mm-hmm. Gaano po kahalaga na magsumite itong si uh, Congressman Zaldy Co ng uh, sinumpaang salaysay at hindi lamang po pahayag uh, sa social media?
Well, dumaan na po, no? Nag, yung deadline po ng counter affidavit preliminary investigation pa. Ngayon, um, na nasa korte, sana po mag-participate din po siya dito. Hindi lang po ito isang kaso, ito lang po yung naunang kaso dahil ito rin yung unang final ng I C I. Ngunit uh, in-expect ho natin na mas marami pang kaso ang mapa-file. Hindi lang laban kay um, Ginoong Zaldy Co ng um, sangkot dito sa flood control issue.
Mm-hmm. Isa po ba sa mga tinitingnan nyo yung posibleng sabwatan sa pagitan ng mga nagbitiw na opisyal uh, para maipasok yung budget insertion sa twenty twenty-five budget at, at itong mga uh, kakasuhan na po ngayon o nakasuhan na po ngayon?
Siyempre, titignan po talaga natin yan dahil alam naman ho natin na systemic po talaga ang, ang paggawa, no, ng isang crime na ganitong magnitude. Kaya titignan ho natin and um, we want to uncover the truth about the systematic corruption that happened.
Mm-hmm. Eh si Zaldy Co po hindi pa rin nagpapakita ng personal at wala sa bansa. Eh, paano po siya uh, mapapaharap?
Ano po, kasama po kahapon sa aming filing ang isang motion para po uh, makapag-issue na ng warrant of arrest ang Sandiganbayan. Sana po pagbigyan po kami dyan sa request namin para gagamitin na po natin yung warrant of arrest na yan para sa pag-apply ng isang Interpol Red Notice.
Mm-hmm.
Kasama din po sa aming filing kahapon ang isang motion for a whole departure order para hindi po siya, uh, sorry, for, uh, for the cancellation of his passport, no, para po hindi na siya makagalaw from one country to another.
Sa inyo pong monitoring, nasa extradition treaty country po ba itong si Zaldy Co?
Um, well, ano ho yan, we'll take it one step at a time. So itong mga Interpol Red Notices muna ang kukunin natin, and then we, we will um, throw that to our intelligence um, community.
Mm-hmm. Uh, may inaasahan pa po ba yung taong bayan na uh, makakaso ng ibang uh, uh, kaso dyan po sa Sandiganbayan bago po magpasko? May mga additional cases pa po ba?
Opo, we actually have fifteen cases under preliminary investigation from the last time na chinek po natin. Another five po sa D O J. So lahat po yan, ina-expect po natin in the next few weeks. Um, maglalabas na po ng resolution ang panel of prosecutors, either sa uh, ombudsman, and then we will be able to file that in court already.
Okay, abangan po natin yan. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Si Assistant Ombudsman Attorney Mico Clavano.
Patay ang isang senior citizen matapos mabangga ng motorsiklo sa Talisay City dito sa Cebu. Huli cam ang pagtawid ng babae sa kalsada sa Barangay Jaclupan nang masapul siya ng motorsiklo. Dead on arrival sa ospital ang setenta y nuwebe anyos na biktima. Pag-amin ng rider sa pulisya, hindi niya nakita ang tumatawid na senior citizen. Huli na rin daw nang makapagpreno siya. Hinihintay pa ng mga otoridad kung magsasampa ng reklamo ang pamilya ng biktima.
Tukoy na ng pulisya ang operator ng iligal na paggawaan ng paputok na sumabog sa Barangay Tabang dito sa Dagupan City. Ayon sa Dagupan City Police Office, inaalam na ang kinaroroonan niya. Hinihikayat din nila ang mga naapektuhan ng pagsabog na magsampa ng reklamo laban sa operator. Sa datos ng Barangay Council, apatnapu't walong bahay ang nadamay sa pagsabog. Kwento ng ilan sa mga apektadong residente, kinakausap na sila ng kaanak ng operator. Handa raw silang magbayad ng danyos sa mga apektadong pamilya. Samantala, nakalabas na sa ospital ang apat na biktimang sugatan sa pagsabog, habang nananatili pa sa pagamutan ang isa pa. Ayon sa pulisya, posibleng maharap ang operator sa mga reklamong physical injuries, damage to properties at paglabag sa firecracker law.
Sumagot ang Malacanang sa hamon ni Senadora Imee Marcos na magpa-hair follicle drug test ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos at kanyang mag-iina. Ang hamon ng senadora ay reaksyon sa pahayag ng pamangkin niyang si Congressman Sandro Marcos na hindi asal ng isang tunay na kapatid ang sinabi ni Senator Imee na gumagamit umano ng droga sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos at mga anak nila. Sabi ng senadora, magpapa-D N A test siya at magpa-hair follicle test naman daw ang First Family. Sa panayam ng Unang Balita sa Unang Hirit, sinabi ni Castro na dismayado ang Pangulo sa kasinungalingan anya ng kapatid na senadora. Pinag, uh, binigyang diin din ni Castro na matagal nang napatunayan na negative sa drug test ang Pangulo. Mismong pamunuan pa raw ng isang pribadong ospital ang nagbigay ng certificate kaugnay nito.
Kung gusto niya magpa-D N A, di go ahead. Go ahead. Pero hindi po pakikinggan kung anumang hamon ang gusto ni itong si Senator Imee Marcos. Ano na naman ang susunod nilang iuutos sa Pangulo? Ang Pangulo ang uutusan talaga nila? For this?
Posibleng malubog sa tubig ang nasa tatlumpung porsyento ng Metro Manila pagdating ng taong twenty forty. Ayon sa Climate Change Commission, posibleng magkaroon ng significant sea level rise sa Metro Manila sa pagitan ng twenty thirty hanggang twenty fifty dahil sa extreme weather events. Batay sa National Adaptation Plan twenty twenty-three to twenty twenty-five, ang buong Metro Manila ay kabilang sa mga flood, uh, flood-prone area sa bansa. Sa Flood Summit kahapon, sinabi ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na may drainage master plan para sa lungsod. Iprinisinta raw nila ito sa Department of Public Works and Highways, pero ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, hindi ito pinansin ng D P W H. Patuloy namin kinukuha ang panig ng D P W H tungkol dito. Patuloy naman daw ang Q C L G U sa pag-upgrade ng mga drainage line at road network sa lungsod para sa mas mabilis na pagdaloy ng tubig. Maglalatag na rin daw sila ng mga retention pond.
Isang necrological service ang isinasagawa sa Senado para sa namayapang si dating Senate President Juan Ponce Enrile. At may ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Raffy, pagkatapos ng necrological service ay nagkakaroon ngayon ng viewing para sa mga empleyado at ilang pang kaibigan ni dating Senate President Juan Ponce Enrile dito sa halls ng Senado. Alas nuwebe ng umaga dinala ang mga labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa Senado. Sinalubong ito ng mga senador sa pangunguna ni na Senate President Tito Sotto at Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Naka-half-mast ang Senado at nakasuot ng itim na armband ang mga senador at mga empleyado. Bukod sa pamilya ni Enrile, dumalo si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, mga dati at kasalukuyang senador at iba pang kaibigan ni Enrile. Sa necrological service, nagbigay ng eulogies ang ilang nakasama ni Enrile. Una na si dating Senador Dick Gordon na matagal ng kaibigan ng pamilya Enrile. Si dating Pangulong Arroyo, o pa, dating Pangulong Arroyo, inalala naman ang itinulong ni Enrile sa pamilya niya noong panahon ng martial law. Sa political career ni Arroyo, marami raw din itinulong si Enrile, lalo na noong naging pangulo siya. Nagpasalamat din sina Senador Jinggoy Estrada at J V Ejercito sa anilay loyalty ni Enrile sa pamilya nila, lalo na sa ama nila na si dating Pangulong Joseph Estrada. Ibinigay rin ng Senado sa pamilya Enrile ang Senate Resolution number thirty na nagpapaabot ng pakikiramay. Nagpasalamat naman ang pamilya Enrile sa pagkilala ng Senado sa kanya. Raffy, sa ngayon ay nasa isang pribadong lunch yung pamilya Enrile, pati na rin yung mga senador at ilang pang kaibigan na umattend sa necrological service. Nagpapatuloy naman yung viewing, nakabukas pa rin yung session hall ng Senado at pagkatapos nito ay aalisin na rin ngayong araw itong uh, mga labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Raffy?
Maraming salamat, Mav Gonzales.
May pa-welcome ang Sparkle family kay ex-Kapuso P B B Celebrity Collab two point oh housemate Waynona Collings. Ramdam ang overwhelming support at love kay Waynona ng Sparkle family na personal kong na-witness. Pinangunahan ni Sparkle First Vice President Joy Marcelo ang pa-welcome sa Sparkle actress at may pa-bouquet. Si Waynona ang first Kapuso housemate na na-evict last Saturday together with Kapamilya housemate Rake Alem. Chika ni Waynona sa inyong mare, malungkot siya sa maikling pananatili sa bahay ni Kuya. Happy siya sa mga sumuporta sa kanyang P B B journey.
I feel so loved. I love, I love, I love Sparkle. I love my family, bro. I'm happy to be here now.
Bukod po sa bride at groom, may isa pang naghatid ng good vibes sa isang kasalan dyan sa Taguig.
Yan ang bisitang agaw eksena sa dance floor.
Absolute energy at showmanship kasi ang ipinamalas niya.
Gulat kayo, no?
Oo.
Oh. Gulat din kasi ang mga wedding guests, pati kami, sa galawan at pasplit ni Alvinia Camporedondo.
Eh, sino ba naman daw ang hindi todo bigay kung two K ang premyong naghihintay? Worth it ang effort dahil si Alvinia ang nanalo sa showdown.
Nang matanggap ang prize, ang two K pala ay two kilos of <laughs> rice. Wala man na iuwing cash, priceless naman ang hatid ng ngiti ni Alvinia sa newlyweds, iba pang bisita at netizens. Halos two million views na ang video.
Trending!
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 Kayang-kaya ko yan.
Ah, nako.
Oh, I'm sure.
Actually, may ganyan na sumayaw dun sa wedding namin ni Maris.
Mare. Totoo ba?
Oo, ayan katabi mo.
Kamusta naman? Ay!
Ganyan.
May, ay, ay,
<laughs>
<laughs>
may, may sanggol pang dala na.
Oo.
Aba, ay, sana ho okay ang uh, pangangatawan niya ngayon, hindi sumakit.
<laughs>